Ayan na. Ito nagawa na. Ayan, isa pang bagong entrance gate. Ayan. Pero na, meron ng bakod. Dito dati masukal, maraming mga damo. Ayan, ang ganito na. Maaliwalas na. Okay. Ito talaga ang magandang designated uh, bus stop, jeepney stop. May sarili siyang kalsada. Yan. Yan, naglagay ng ano, ng mga markings. Bagong pintura tong pedestrian crossing dito sa P. Casal Street. Ayan, sa halos sa tapat ng P U P Barangay Hall. Ayan. Mas kita na ngayon. Ayan, magandang araw po uli sa inyo. Nandito uli tayo sa may Finance Road. Ayan, mag-update uli tayo ng Rizal Park Redevelopment. Tignan uli natin. Ayun. Nandito na yung ginagawang bagong bakod. Ayan. Ayan na. Ito nagawa na.
Ayan, lumitaw na yung bagong bakod. Ang ganda pa tingnan.
Yung pintura na to. Pinamasilya pa. Ayan. Ang ganda na doon. Ayan. Kaunti lang ang mga namamasyal ngayon. Ayan. Ayan, gaya kalalaki yung mga encounter nila pag tatawid sila dito. Ganda. Ayun, may ginagawa pa rin dun sa National Museum of Fine Arts. Marami to. Electrical. Ikot tayo dito.
Laki na yung ginanda dito. Yung lumapad yung sidewalk. Yung mga tuk-tuks. Ayan. Ganda maglakad. Hindi na kayo magkakasalubungan pag namamasyal kayo dito. Mas maganda nga lang sana yung ano nga mga kabayan, ano, yung, yung square na mga bricks. Yung design yun eh. Ito ano lang talaga siya, plain lang. Yan. Tama, may dumaang L R T one. Sobrang lapad dito. Ano pa kaya pwedeng gawing redevelopment pa dito? Ano, ano lang talaga siya, plain na semento lang. Ah, Taft Avenue na to. Medyo sira-sira pa yung Taft Avenue dito. Alon-alon. Ayun, yung waiting shed. Hindi pa rin pala na pinturahan lahat. Yung isang side lang ng ano, ng poste. Itong side pa lang ang napinturahan ng puti. Ayan, hindi pa siya natuloy. Ayan, wala pa. Mga graffiti pa. Ito pa. Pero nawala na yung mga ano, mga street dwellers, mga homeless. Ito rin, sayang din to. Nagkasira-sira na yung mga bubong. Pero hindi naman siya ano, mga basag. Ayun, mga basura pa rin sa likod. Ayan, oh. Ayan, madumi pa rin sa likuran. Wala na yung mga bubong. Ito pa, may ginagawa pa dito isang entrance. Mga construct. Tingnan natin dito. Ayan, isa pang bagong entrance gate. Ayan. Meron na, ma-, meron ng bakod. Mababa lang. Uh, Kabila na, meron ng mga bakod. Pero wala siyang ano, walang guardhouse. Tara, tuloy natin doon. Tara, tuloy natin. Dito wala pang gumagawa. Ayan, may mga turista na pumupunta rin dito sa ano, sa may bandang top. Kaya sana maano rin, maayos din. Yun, yun ang naglagay ng ano dito. Teheras ang tawag. Higaan. Yan. Ito yung mga ano eh, nag-uumpisa lang sa ano yan eh, sa tindahan. Tapos magiging ano na, magiging bahay na. Yun. Dito may bakod na. Pero mga ano, mga parteng mapanghe. Um, sa kabila ang daming ano, daming mga motor, mga kainan. Hmm, meron pa nasa kariton. Ayan. Maria Orosa na uli ito. Vendors. Ayan, mga tourist. Ito, pwede pang ano to, landscape to. Ayan. Yun. Ginagawa pa dun. Tingnan natin dito sa Rebulto ni Lapu-Lapu. Meron pa uling ginagawa sa ano naman, sa harapan naman. May ano eh, may takip. Ano pa kaya ginagawa doon? Ano, ayan.
Ayan, meron ng ano dun. Pagka ano na, lupa na. Parang binawasan ng ano, ng bricks. Puro ano nga naman, no, mga semento. Ang init. Tingnan pa uli natin. Ginagawa pa mga kabayan. Ano kaya yan? Tingnan pa ulit natin yung ano dito. Isa pang gate. Entrance. Ayan. Dito wala pa rin. Ay, may ginagawa na pala. Kaya, yun na, dito. Nabawasan ng mga basura. Ayan. Pa, oh. Guard house pa. Meron na rin ano, may mga grills na rin yung bintana. Ayan. Ayan, meron ng bakod. May pintura na. Puntahan pa natin doon. Pa. Ayan. Ayan. Maganda na rin dito. Ayan. Tapos merong kalsada. Ito talaga ang magandang designated uh, bus stop, jeepney stop. May sarili siyang kalsada. Yan. Yan, naglagay ng ano, ng mga markings. Ito. Nakalagay, sidewalk. Yan. Ayan. Ito yung binahaya ng mga street dwellers. Malinis na. Wala akong nakakita ng ano dito, mga basurahan. Ayan. Ito, gagawin na rin ano to, sidewalk. Ayan. Yun yung mga ano dati ng mga bus stops, ang lalaki. Mga jeepney stops.
Dito dati masukal, maraming mga damo. Ayan, ganito na. Maliwalas na. Ayan. Mga gazebo. Bagong ano na rin ha, bagong pintura na. Ayan. Yun, may giniba pa dun mga kabayan, no? Tignan natin dun. Maganda naman tong dating bakod. Pwede rin eh, mga kabayan. Ayan, tingnan pa natin dun. Yung aso nakapasok din sa ano. Kasya. Ito, inaayos na rin. Ayan. Yung giniba. Ang ano lang dati yan, yung storage. Ayan, mayroong mga aso. Yan. Mga gamit. Yan na. Giniba na. So, tatawid lang sila dito sa Padre Burgos Avenue. Intramuros na yun mga kabayan. Kaya magkalapit lang tong Rizal Park saka Intramuros. Yan, sana ma-improve pa. Yan. Wala kang ano doon, no? Walang pedestrian lane. Ayan. Sak na. Ayan, mga tourist. Dito kasya ang isa pang museum. Ang laki pa ng lugar. Ayan na. Nandito pa pala yung mga spaghetti wires. Hindi pa nakukuha. Pero naka ano siya, naka, nakatabi. Ayan. Ang dami mga foreign tourists ngayon. Ito pa, hindi pa naayos dito. Uh, wala pa. Ayan. Meron din siyang gate.
Ngayon na ginaganap yung Asia and the Pacific Regional Meeting. Yan. February five to seven. Ayun. Wala namang mga bumabalik na mga street dwellers. Yan. Wala. Zero. Tanggal na. Ah, thank you for watching po ulit. Yan. Yan. Bagong pintura tong pedestrian crossing dito sa Casal Street. Ayan, sa halos sa tapat ng T U P Barangay Hall. Ayan. Mas kita na ngayon. Ayun nga lang. Eh, Center Island. Ayan. Mas malapad na rin to. Ayan, mas malinaw na to. Uh, pedestrian crossing. Yung ginagawa pa lang ano dito, building ng T U P. Ayan. Bali wala na pala tong footbridge. Sayang. Ayan.